Ayan na. Ah! She's with her babies. Actually, Brenda is Lola na kasi ito. Ay, iyam ng anak di ay. Lola.
Doon na sa tuhod.
So, Lola sa tuhod. Uh, Lola sa tuhod na siya kasi may anak na si Princess. Which is anak ni Chuchay. Ay, Ginoo ko lang. Ay, kay lain kay mga suso dyan, no?
Eh, mura na siya.
Basta magkuano na ha.
No? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Si Chuchay kay.
Dapat ten.
Pito lang. Pito lang.
Ano naman na? Mas
Princess! Halika, halika. Agpas.
<laughs> sakit na siya. So, by the way, what's your plan sa birthday mo?
Leche plan.
<laughs> Leching leche naman, diba?
Tsaka kaming guplot.
Ah, motif natin white because it's it it should be the ano white party kasi the world celebration siya ng anniversary at birthday.
White lugar?
Mm, white party. Pag white party ta, maligo dito suba din sa hapon.
So, naka-white na lahat.
Tsada kayo, tsada kayo.
So, white. Eh, white. Meron akong white.
Oh, kami din maghanap kami ng white.
Tube.
Mag white party tayo kay kasi anniversary at birthday. Di ba yang?
Yeah, it's a...
Pila gari kapila ni mga birthday na?
It's my thirty-fifth birthday and the first year, no, dito sa uh, farmhouse na to kasi, yeah, ayun yung time na nagpa-bless tayo nitong house na to.
Ah, oh, ito, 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 ito. Oh, last year, di ba, giisa na nato.
Oh, and this house is very pure, very genuine, very pure tong house na to kasi walang kahit anumang kababalagan na nangyayari.
Oo.
Ano, white symbolizes purity, virginity, generosity, charity, bagability.
<laughs> Oh, correct. Dapat ang white siya. <laughs> Dignity. <laughs> Lahat-lahat na.
Yeah.
What, what's your handa daw? May nagsabi sa ano, may nagtatanong sa
Kakatayin ko yung mga parating, mga taga Manila, <laughs> taga Davao.
<laughs> sino pa mapaparating? <laughs>
Siyempre, uunahin ko yung mga nandito na. Kakatayin ko sila. Wala silang mga silbi.
Ayun sila, may naman ko sila.
Ayan.
<laughs> Hindi, napa-cater ka ba daw? Cater ka?
Hindi ako nagpa-cater and wala kaming iba-ibang kasi every, alam niyo naman, every fiesta or pas, ay, every fiesta or birthday ko talaga dito, talagang mahirap talaga, grabe talaga yung gastusin. At syempre, alam naman natin na medyo downgrade ang ating ano ngayon, downfall or fall down, basta down ang ating ano, bagsak ang ating ekonomiya nga mahina ang panagat.
Down na down tayo.
So mag um, babawasin tayo. Pero syempre, kahit anong bawas talaga natin, eh di naman talaga na nababawasan ang tao. So ang gagawin ko na lang, instead of cooking many dish, so what I'm going to do is, meron naman kaming baboy na lima, anak nung pinabantay namin kinanina dati.
Oo, oo nga.
Tapos meron silang lima na tira, tagpa forty kilos yata yung isa or thirty-eight. Basta between thirty-five to forty kilos, lima yun siya. Yung isa ay kakatayin para Gawing paborito natin na palito, yung lollipop.
Ah, ah.
Tapos gawing bola-bola, tapos humba.
Ah, okay.
Para yun yung putahe natin, para walang ibang mga carrots, mga mga no, wala sila mga patatas, wala mga pineapple, tidbits, mga ano.
Ah, wala na, wala na.
Walang ganon, arena lang siya, tapos ganon.
Oh, toyo lang, ganun lang.
And then, yung apat is plano namin ni Mama, ililitsunin na lang lahat. Tapos yung isa dito sa taas, na buo, tapos yung isa is tatadtarin, ganyan, ganyan.
Para sa Dashland. Oh.
Tapos yung isa naman dun sa kantin, para naman dun sa mga tao dito, sa buo, tsaka tatarin yung isa, or tatadtarin lahat para wala na ibang ulam na mga kailangan ng apritada, ng mga ano, ganyan, green peas.
Wala na.
Wala na, tsaka lahat kasi dito guys, before my birthday, gabi pa lang natatadtad na sila ng mga ano, mga patatas, mga kar.
Oh, preparation. Oh.
So wala na akong mabayaran masyadong manpower. Kung ano lang yung staff ko dito, yan lang gagawin, wala nang gagawin. Bawang tsaka luya lang ano nila, tsaka yung mga atsal or mga capsicum, di ba? So, so ayun, medyo makales tayo sa mga ano, makales tayo sa mga um, put, uh, ano na, mga ricados like that, mga spices and herbs.
<laughs> Oh, di ba alam yung capsicum? Oh, oh bitaw.
Ganon. So, ang babayaran ko na lang is yung staff ko for the lechon.
Manpower po.
Eh, nandyan naman sila magkakatay, andyan na sila mag-iikot-ikot ng lechon. So, given na sa kanila yun kasi staff naman sila dito. So, I'm gonna give them the benefit of the doubt. Ah, the ano na lang, the bonuses.
Mm-mm. Oo. Which is maganda din kasi kapag dito sa taas, lechon lang, tapos tatlong dishes lang, okay, enough na yun, oy.
Correct. And I know naman my visitors are not after for the food. They're after for the drink and the visitors from the visitors.
Party, yeah. <laughs> Visitors.
Oo. What they're going to eat is not the food. They're going to eat the friend of the visitor.
The visitors.
Like that.
<laughs> Visit.
I know that because I've been there, done that.
<laughs> Gatos. Oh, tapos ang Dashland, doon yan sa canteen. So doon yun yung mga tao, uh, maraming kamarihang tao doon. Kasi I remember last uh, last year, parang dalawang lechon yun, no? Tapos dalawang ihaw. O, dalawang ihaw yun.
Tatlo.
O, tatlo, o.
Tatlo yata. Dalawa dito, tapos isa doon.
Oo, dalawang lechon, dalawang ihaw. Da, tapos working day pa.
One, March one, Monday.
Oh, March one is Monday, working day. Pero for sure, pupunta yung mga tao dito, dinner time talaga.
Pero lunch ko, lunch ako nag-ano. Lunch?
Magpapakain.
Lunch dapat, di ba?
Dinner?
Pero kung ako lang masusunod,
Ako dinner.
Early dinner.
Early dinner.
Breakfast, para hot silog lang.
Yatay para magkuhan. <laughs>
Litsilog. Litson silog. Pag dito kami breakfast, otorgado pa kami kasi konting, konting dighay lang nun, lunch na naman.
Gatas.
Siyempre, mga kapal na mukha ng mga bakla dito, may mga bisita yan, hindi yan aalis, magtatagay-tagay yan hanggang lunch yan.
<laughs>
Tapos, magugulat ka na lang, hanggang hapon pa yan sila, titibay niyan, guys.
Oo, di ba?
Tapos pagdaling pa na madaling araw, magnanakaw pa yan ng mga alak, guys. Dadalhin sa kanila kasi bibit-bitin yung lalaki.
Pero ako, I I wanted it to, ano, to be early dinner. Para isahan na. Kasi kung magla-lunch ka, magdi-dinner pa yung iba eh. Oo, paggabi, pwede na magluto-luto ba?
Oo, no, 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 no. Mga siguro, mga I think I'm accepting visitors na four P M four P M kasi masyadong mainit dito.
Mga three, oh yeah, four, ganon.
So, four P M tapos, meron naman ng food nandan, naka ready to eat na, tapos itagay-tagay na lang.
Yan na yung,
Kung may matira na lang, ising lechon na lang, eh, sasabawin na lang.
no. Yan na lang, dinner na lang talaga.
And I would like to say thank you sa mga uh, nagbigay ng kanilang mga Gift sa akin early, early. Ma'am Chona, thank you so much for the early gifts, yung box dyan, yung package.
Ah!
Meron siyang binigay for for my birthday din.
Ah, oo, oh, ikaw ka na.
And then si Ma'am Susie from Australia.
Ah, ah, si T, ate daw, ate daw.
Um, uh, Ma'am Corazon Perez.
Perez? Ah, okay.
Ayan, and sila, si, sila ni Papa B. Thank you so much. Sila, basta meron niya. Oh, syempre, ang ating Brenji International. Thank you so much.
Very supportive. And of course, happy Mansari.
Ayan.
Ay, Mansari niyo bukas, di ba? It's March two.
Yes.
twenty-first?
It's my, it's our twenty-first anniversary.
Mansari. So, one year and nine months.
Yeah.
Oh my God! One year and one. Hanggang kailan po? <laughs>
Yung iba na, yung iba kasabay namin, nagbalikan na, naghiwalay pa rin ulit.
Hindi nagtagal.
Hindi rin nagtagal. <laughs>
Parang may kota.
Huwag mong i-edit yan.
Wala. <laughs> Wala, oy, buwang. <laughs> Di na ako i-edit.
How to invite mo siya?
Didiretso na, no? Wala. Pupunta, an, ano, tawag dito, um, so lechon, meron na mga ganyan-ganyan gifts. So by the way, may magbibigay sa iyo. Pero sa birthday mo pa ha, hindi ngayon. Ah, sa birthday mo pa. It's coming from someone na very close sa atin. Hindi ko siya ipapangalan. Basta may, may regalo siya sa iyo sa ngayong birthday mo.
Kilala ko yan. Lagi mong sinasabi yan eh.
And it's gonna be a cash!
Mama Mina.
<laughs> Kabalo na ka, dili na surprise. Mami, dili na surprise, mami. Oy. <laughs>
Philip! I missed you!
Uh, uh, thank you so much, Mami. Ano siya, it's a cash para daw maano kanang makadugang ba sa imong mga gastuhin. Kasi kung cake, kasi there was a time na I think sa Blue House yun na nang, may ang dami nag-surprise ng cake.
Yes!
Tapos yung oh
Ang dami dito din. Alam yung pito, yung cake ko dati, pito. Yung sa Blue House, mga siguro mga walo yun or sampu.
no, hindi naman natin sila maano kasi uh, thought that counts man, hindi man yung materials. Pero nasasayang ba, di ba?
Yeah, it's a thought that counts. Pero, cake naman kasi, ah, di ba pag nag-cake, at least kahit isa lang mablow mo, di ba?
Oo. Oo.
Unless sponsor yan na mga, tanggapin pa pag sponsor yan na made by ganito, made by ganito na ano.
Oo, oh,
Pero yung bibilin lang, sabi ko, it, either tatanggihan ko yung cake because I'm not I'm ungrateful.
oh, gusto ipapromote ganun, oh.
I'm grateful for the gift, for the thought that you've given. Ibigay mo ng cake. Pero kung ako mapipiliin, it's either huwag ka na na magbigay, o kung magbibigay ka talaga, ipilit mo, i-cash mo na lang kasi alam nyo guys, yung cake hindi na papansinin yan kasi yung mga, uh, uulitin ko, yung mga bakla dito, ang pupunta dito, may mga bitbit din na mga lalaki at yung mga lalaking bitbit nila, may bitbit din na lalaki. Alam niyo ba yung alak that time? Nauubos talaga sa fifty cases talaga.
<laughs>
From tanghali pa lang hanggang hapon.
Kaya nga, so ngayon, hapon tayo para early dinner para ano natin, last, last kasi hindi naman hindi naman sa pag sa pag magsasabing ano usan unsay taga sa nilaog ka ng oh, hindi tayo madamot kasi we are very generous naman.
Correct. Madamot.
Pero yung ano ba, Yung we are facing down, <laughs> downness or whatever. <laughs> Down tayo ngayon. So ano lang tayo, um, sa tawag ani, limit-limit muna tayo.
We are facing scarcity and calamity and, you know.
<laughs> Napaka-down ng lahat. Wala talagang kuan.
Uh-uh.
Walang kay income, yung income talaga very down.
Uh-uh.
Mag-usap mo, ma?
Thank you so much, Mama Abby and San Philip.
Uh, actually, it should be a surprise. Pero sige na lang ay. <laughs> Kabalo mo di kataan. Obvious mo di kayo. Sorry kay Mami Mia, pero sige lang kay kuan man yapon na ma-recognize mo yapon na siya, ma-acknowledge mo yapon na so.
Of course.
So by the way, happy happy birthday and thank you so much for this.
Thank you.
And of course, um, anong mga expected mo na mga tao na pupunta?
Thank you.
May mga gi-invite ka?
Wala akong, um, ang in-invite ko lang is yung pupunta na dito. Ang wala. Si ano lang, pinapunta ko. Si ano lang, si Mami, si, si, si Maymay lang at saka Lagagayan.
Ay, yung mga ano do tayo na ano, mga naging friends na natin. And of course, same kayo ni Argel.
Kasi ako, dito naman sa atin naman, ako, in-expect ko kasi hindi ako nag-invite personally kasi alam ko naman na yung mga friends ko is common friends din natin. So, so alam mo, tsaka kakapal naman ang mga mukha na pupunta naman dito kahit hindi ko in-invite talaga yung mga hayop na yan.
Oh. <laughs> Bitaw. Ah, so maraming tao dyan for sure. And ang ganda mo.
ten minutes na.
Ang ganda mo.
Wala pa.
Mga feeling kasi, mga feeling kasi na sila hindi gumagalaw.
<laughs>
Wala.
Mga feeling Barbie.
Ito pa isa.
Kailangan kasi yung
Ano sa Daibi?
Magandaan.
Ano sa ginagawa mo si Inday?
Yung motif natin, white ha, white.
Motive dati white party tayo.
White tayo sa Christmas.
White party tayo. Si Christmas ba dito?
mag-white di ay.
White party ta.
White nga kasi nga this uh, first year kasi nitong house na to, and this house is very pure and
Oh, no.
Ah, oh, wala yung
yeah.
Ah, wala, wala, wala.
wala ilang.
Nasabi nila, very genuine, uh, very um, virgin, holy.
<laughs> Dito, dito, di ba ito chika holy vlog? <laughs> But okay, happy monthsary bukas and happy birthday. So good luck for your birthday. For sure, maraming surprises yan. Thank you!
Thank you so much.